Tinanggap ni Haya ang alok na trabaho ni Rance. Kahit gusto niyang magpahinga muna ng mahaba, mababato naman siya ng walang ginagawa. At least kahit naman paano ay magagamit na niya ang pinag-aralan niya sa kolehiyo. Maayos ang naging unang linggo niya sa Sunglo dahil nasa honeymoon pa ang resort manager na si Comet, si Ryder na isa sa mga owner ang pansamantalang namamahala. Wala siyang problema dito. Hindi ito mahigpit at masaya itong kausap. Ang Sunglo, ang reception ng binyag ng pamangkin ni Rance at na si Solan. Unang pagtitipon niyon sa resort na hinawakan niya, kaya naman kinakabahan tuloy siya. Hindi ka na yata natulog. Puna sa kanya ni Rance nang maghikab siya. Sinamahan ko ang mga tauhan nating magpuyat sa preparation mula pa kagabi. Aniya, hands-on siya sa trabaho roon, hindi lamang siya nag-uutos. Tumulong siya sa pagluluto at sa pag-aayos ng pavilion. You're working too hard, Haya. May himig pag-aalalang sabi ni Rance. Eksaherado na sigurong sabihin, ngunit animo humaplos siya sa pagal niyang katawan. Kaya ko to, don't worry, sabi niya. Nang matapos ang party ay nilapitan siya ng ina ng celebrator na si Risha at pinasalamatan. Good job, Haya. Pagpuri pa nito. Thank you, proud na sabi niya. So kayo na ba ng kapatid ko? Biglang pagbabago nito ng paksa. Nagulat at nataranta siya sa tanong. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Balik tanong niya. Hinanap ng kanyang mga mata si Rance na naroon sa mesa, kasama ang mister ni Resha na si Dustin. Kasama itong kalong-kalong si Solan, hindi alintanang hinihila-hila ang ng walong buwang bata ang kwelyo ng suot nitong polo. He must love kids. Narinig pa niyang biniro si Rance ni Dustin. Bagay pala sa iyo ang may hawak na bata, bayaw. You should have one of your own soon. Aw, hindi pa ba? Pakli ni Risha sa kanya. Sarap kutusan ng Rance na yan. Magkaibigan lang kami ng kapatid mo. Pagtatama niya at inilayo ang tingin kay Rance nang nahuli siya nitong nakatingin dito. Magkaibigan, hindi ganun ang pakiramdam niya nung nasa golf course sila noong isang linggo. He wanted to kiss her right there and she had been aching for it. Hmm, hindi ganun kung makatingin si Rance sa mga kaibigan niya eh. Wait, wala pala yung kaibigang babae. Ikaw pa lang. You must be very special to him, Haya. Siya naman ang tumawa. Mabait lang talaga si Rance sa kahit sino. Ayaw mo ba sa kanya kung sakali? Awkward na hinawi niya ang buhok at inipit sa likod ng kanyang tenga. Pinilit niyang huwag na uling tumingin sa kinauupuan ni Rance, ngunit mas malakas ang hatak ng kanyang mga mata. And when she looked at him again, she caught him looking steadily on her. Ngumiti ito sa kanya at nagtungo naman siya ng ulo. Mabait ang pamilya namin. Wala kang poproblemahin kung sakali. Pambubuyo pa ni Resha. She just smiled wearily. Hindi talaga siya komportable sa mga nitong usapan. Eh ano ba ang inaalala mo? Banayad pang tanong ni Resha. Hindi naman kami matapobre, Haya. Bahagya itong tumawa. Oh just what am I saying? Parang napakayaman naman namin kung magsalita ako. I'm sorry. What I mean is, we're not a family of snobs. Wala naman kaming karapatang magmataas dahil nag-umpisa rin sa wala ang angkan namin. I know that, Resha. Nakangiting sabi niya. Down to earth nga ang pamilya Celeste. Hindi niya nararamdamang manmaliit ang mga ito.
Bottom line is, masaya kami sa kahit sinong babaeng mapili ni Rance, pero sana ikaw na yun, Haya. Sabi pa nito, saka nagpaalam nang bumalik sa mesa. Hindi sumabay sa pamilya nito si Rance na umuwi kahit pa pinilit ito ni Haya. Nagpaiwan pa rin ito sa Sunglo pagkatapos ng pagtitipon para sa binyag ni Sulan at tumulong sa pagliligpit sa pabilyon. Palubog na ang araw nang matapos sila sa mga gawain. Huwag ka nang pumasok bukas. Kailangan mong magpahinga matapos ang araw na ito. Bilin nito sa kanya nang lapitan siya nito habang nagpapahinga siya sa kanyang office na nasa restaurant ng resort. Sanay ako sa puyatan ng trabaho, Rance, sabi niya. Sumandal ito sa mesa at nakangiting humalukipkip paharap sa kanya. Ibinenta na naman ba ako ng ate ko sa'yo? Hindi na benta lang. Ipinamimigay ka na niya sa akin. Natatawang sagot niya habang nilalaro sa mga kamay ang isang ballpen. Ikaw naman kasi, bakit hindi ka maghanap ng babaeng maliligawan dyan para hindi ka natuksohin? Tumaas ang isang sulok ng mga labi nito. Bakit pa ako maghahanap ng iba kung nandyan ka naman? Nabitiwan niya ang hawak na ballpen sa narinig. Huwag mong sabihin sasakyan mo ang pagrereto ng pamilya mo sa akin, ha? Why not? Hindi ka naman irereto sa akin ng ngayon kung alam nilang ayaw ko sa'yo. Kumunot ang noo niya. I like you, Haya. Walang gatol na sabi nito. Nakanganga lamang siya habang nakatingala rito. Tila seryoso ito sa sinasabi. In fact, I've always liked you. Isn't it obvious yet? Nakangiting sabi man nito. You only like me as a friend, Rance. Pagtatama niya. You're wrong. Crush na kita noong college pa lang tayo. Ano? Bulalas niya at napatayo. Tumawa ito. Hindi mo talaga nahalata. Sunod-sunod ang kanyang pag-iling. Hindi eh. Akala ko mabait ka lang talaga kaya, kaya lagi kitang nililibre sa cafeteria, pinapahiram ng laptop at laging katabi sa upuan. Natahimik siya saglit. So may malisya lahat ng mga yon. Humalakhak ito. Kung iyon ang tawag mo doon, then yes. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Nagkibit balikat ito. I was stupid, I guess. Saka alam mo namang mahiyain at mababa ang self-esteem ko noon. Oh, well, crush lang naman. Baliwalang sabi niya. Normal lang yun sa among students. No big deal. Kaso hindi nawala ang pagka-crush ko sa'yo. Revelasyon pa nito. Napatunayan ko yun nung magkita ulit tayo. In fact, I found out that I had missed you all those years. Tinaasan niya ito ng kilay. Hindi naman ito na-intimidate kahit konti. Saka hindi na lang simpleng crush lang ang nararamdaman ko ngayon. Napalunok si Haya sa huling narinig, lalo pa't bahagyang namaos ang boses nito. I think you know what I'm talking about, Haya. Pinilit niyang kumalma. Hindi na siya isang teenager upang magulantang pa sa mga ganoong usapin. She was almost thirty years old, for crying out loud. So yung sinabi mo na sa akin na gusto mo akong halikan, hindi lamang bunsod ng tama ng alak. Nakangiling, Umiling ito. I don't get drunk easily. I've told you that. You really wanted to kiss me that night. Yes, bakit hindi mo itinuloy? Ayokong samantalahin ang pagkakataon. Isa pa, you were still hearting over Jerome at that time. He boyishly sniggered. Saka takot akong maumbag mo. Bumuga siya sa hangin. Parang nawala lahat ng pagod niya sa katawan. Ngayon ay buhay na buhay ang lahat-lahat sa kanya dahil sa hindi niya inaasahang pagtatapat ni Rance. Did it excite her? And I know I'd said we almost kissed at the golf course last week. Hindi siya nagsalita. Ramdam niya ang pag-init ng magkabilang pisngi niya. May pag-asa ba ako? Ungot pa nito. Nauna siya diretsong tumingin dito. Wala. Buong-buong sagot niya. Busted na agad. Pumalatak pa ito. Kaya ba mabait ka sa akin? Ipinasok mo ang kapatid ko sa trabaho. Tapos ginawa mo akong restaurant manager dito para magpalapad ng papel at baka sakaling hindi ako makatanggi kung manliligaw ka. Of course not. Matigas na tanggi nito. Gusto talaga kitang tulungan at alam kong qualified ka para sa trabahong ito. But well, I'm glad that you took that job because I want you to stay in the country dahil gusto kitang laging nakikita. Nakakasama. Hindi kita kayang ligawan kung nasa Hong Kong ka dahil hindi ako marunong manligaw sa telepono. Gusto ko ng harapan. I'm sorry, Rance. Naglakad siya palapit sa salaming bintana. Nasabi ko naman sa'yo na wala akong balak mag-asawa, hindi ba? Pas ako ang sisira sa balak mo yun. Tumabi ito ng tayo sa kanya. Tila ayaw talaga siyang tantanan. Hinarap niya ito. Kung si Jerome nga na gustong gusto ko noon ay nagawa kong bastidin, sabihin mo nga kung ano ang kaibahan mo sa kanya para mapagbago mo ang isip ko. Jerome gave up on you at once. I won't give up that easily. Matindi nga ang paninindigan ng kumag. And I also think that you like me, Haya. That the attraction is mutual. Tila siguradong siguradong sabi nito. You want me to. Itatanggi ba niya? You want me to prove it? Hamon pa nito. Sa bulong ang kilay na tumingin si Haya dito. I am going to kiss you. Mahinang sabi nito at inilapat ang isang kamay sa kanyang leeg. And we both know that you can't say no. Hindi nga siya nakayang humindi. Tumiklop ng kusa ang dila niya. The touch of his hand on her skin was enough to make her helpless to resist. Agad na umawong ang bibig niya. Ang kanyang dibdib ay nagumpisang tumahip ng kusa. Alam niyang sigurado si Rance na ayaw niyang tumanggi, na wala siyang kakayahang tumanggi, kaya ipinagpatuloy nito ang balak. Unang dampi pala ng, ng bibig nito sa labi niya, ay impit na siyang napaungol sa nakaliliyong pakiramdam na dulot niyon. When his lips brushed against her, she was swept away with a wave after wave of sensation. Kusa siyang napakapit sa dibdib nito. Pumikit at tumigil sa paghinga. When he deepened the kiss, the last of Haya's insanity flew away. Hindi siya handa sa ganoong pakiramdam, ngunit ayaw tumigil ni Rance sa ginagawa nito sa kanya.
Narinig niya ang malakas na pag-ungol niya at nang ilayo niya ang bibig nito sa kanya, daig pa niya ang batang inagawan ng candy. Nagmarakulyo siya sa loob-loob. She even found herself suppressing a grunt. Rance was grinning. His lips were wet like hers were too, probably. He looked sexy. He looked scrumptious. And damn, he wanted more of him. I think you've got my point, baby, sabi nito sa paos na boses. Pinilit niyang ibalik sa huwisyo niyang tila nagkapira-piraso na sa hangin. All right, fair enough, sabi niya. Madilim na nang ihatid siya ni Rance sa bahay. Bago siya bumaba ng kotse nito, ay muli siya nitong ginawaran ng marubdob na halik. He was already a master of that move, she thought, as he was able to persuade her mouth to respond shamelessly. Kapwa sila naghahabol ng hininga nang maghiwalay ang mga bibig nila. Mabuti na lamang at madilim na at heavily tinted ang mga bintana ng kotse niya, kaya hindi sila maaninag ng kanyang inang nasa tindahan. Sa lahat naman ng manliligaw, ikaw itong nakahalik na sa unang araw pa lang, dalawang beses pa. Natatawang sabi niya, kailangan ganun kabilis, hindi lang girlfriend ang target ko sa panliligaw na ito, kundi asawa. Nakangiting sabi nito. Bahala ka na nga, sabi niya at nagpaalam na rito. Dinaanan niya saglit ang kanyang ina sa kanilang sari-sari store saka hawak-hawak ang bibig na tumuloy sa loob ng bahay. Pagpasok niya sa kwarto ay agad niyang ibinagsak ang katawan sa kama. Halos kalahating oras na siyang nakahiga roon ay saka lamang niya na-realize kung ano ang pinasok niya. Bakit hindi siya nagmatigas upang tanggihan si Rance? Bakit hindi niya sabi rito ang totoong dahilan kung bakit ayaw niyang mag-asawa? It would have been so easy. Rance could have chickened out like Jerome. Pero lumipad talaga sa kawalan ng tamang pag-iisip niya dahil sa biglaang pagtatapat nito na sinamahan pa ng maiinit na halik. He had kissed twice. At hindi siya nakatanggi. She had literally melted in his arms, given into his hot, delicious kisses. Doon pa lamang ay sukol na sukol na siya. May napagnanasa rin siya kay Rance Celeste at hindi niya alam kung paano yun pipigilin o kung gusto nga niyang pigilin. Bago sa kanya ang mga nararamdamang ganoon, she felt exhilarated on fire at siya na siguro ang pinakamalaking tangang babae kung hindi siya bumigay. Nagbunyi ang kalooban ni Rance, hindi siya binasted ni Haya o napigilan siyang bastedin nito. Hell no, he was not going to give up that easily. Malas lang ng Jerome na yun at bumigay agad. Mapapasa kanya rin si Haya. Tiwala lang kailangan. Wala pa siyang ginustong hindi niya nakukuha. Payag siyang gawin kahit ano para lang mithiin niya sa buhay. At ang mithiin niya ngayon ay pagkakaroon ng asawa. Natagpuan na niya ang tamang babae para doon. Kailangan na lang niya itong mapapayag na pakasalan siya. Aaminin niyang bago bumalik sa Pilipinas si Haya. Hindi niya naisip na nanaisin niya itong maging kabiyak dahil sa sinabi ng wala itong balak magpakasal. Sinadya niyang dalangan ang pagtawag dito noon, ngunit hinahanap-hanap pa rin niya ito. At nang muli silang magkita and saw her at the church in a pretty dress, he knew that it was her he really wanted. Huwag mo akong dadalawin dito sa bahay. Mahigpit na bilin ni Haya sa telepono nang tumawag siya rito ng gabing iyon at nagpaalam na pupunta siya sa bahay nito sa linggo.
They had already been going out together for more than a week. Madalas na itong dinadalaw sa trabaho, sa oras ng pananghalian at kasama na itong kumakain. Kung minsan nahihintay nito hanggang uwian at magdi-dinner sila sa labas bago niya ito ihatid pa uwi. Bakit naman? Masyado ka kasing pa-obvious. Ayokong malaman ni nanay ang tungkol sa atin. Lagi na nga silang nagtatanong sa akin ng kung ano-ano. Napangiti si Rance at kinilig pa yata sa tatlong huling sinabi nito. Tungkol sa atin. Anong sabi mo sa kanila tungkol sa atin? Sabi ko magkaibigan tayo at boss kita sa trabaho. Why can't you just tell them that we're dating? Ah, basta, may malisya pa rin ang dating nun sa kanila. Baka pilitin ka nilang ipakasal sa akin, ikaw rin. Tumawa siya. Hindi naman ako tatanggi. Madali akong kausap pagdating sa bagay na yun. Magkita na lang tayo sa labas. At Rance, huwag mo na akong dadalawin sa trabaho. And please, huwag mo na rin akong bibigyan ulit ng mga bulaklak at chocolate. Tinutukso na rin ako ng mga tauhan ko eh. So you want us to be discreet? Exactly. Okay, how about if I bring you over to my house? Ipasyal kita sa Vista Verde. Walang mga tao ron kapag linggo. Tayong dalawa lang. Sige, magkita lang tayo sa downtown sa laba, sa harap ng mall. Ayaw mo lang yatang ipakita sa mga taong hindi mo mapapanindigan ang balak mo hindi pag-asawa eh. Pang-asar niya. Rance, angil nito. For your information, hindi pa nagbabago ang isip ko. Wala pa rin akong balak mag-asawa. Kaya kung ako ikaw, tigilan mo na tong kabaliwan mo ito at maghanap ng ibang babae riyan. You're just wasting your time on me. I don't think so. May pag-asa ako sa'yo. Haya, hindi mo ako kayang tanggihan at alam natin pareho yan. Pagmamayabang niya. You brute, she is in his feisty sexy voice. I'm talking about marriage here. Iyon ang kaya kong tanggihan mula sa'yo. Oh, I know that, sweetheart. Believe me, my kisses are really hard for you to resist. Ang yabang mo porke hindi ka na butiking bahay. Rance laughed teasingly. Basta't mapapapayag din kitang pakasal sa akin, Haya. Good luck. I have to try harder to persuade you. Persuade me how? He grinned mischievously as he rubbed his chin. Good night, babe. I'll see you on Sunday. Guilty. Tudyo ni Haya sa sarili nang makita niyang pumarada sa harap ng mall ang Dodge Ram ni Rance at umibis ito mula roon. Paano niya tatanggihan ang lalaking ito? Ang matikas na lakad pa lamang nito ay kakaiba na ang epekto sa kanya. And oh, his addictive kisses. He sure knew how to give her mouth a treat. Siguro ay tama ang kanyang ate Alicia. Kailangan niyang explore mga bagay na may kaugnayan sa romansa bago siya tumandang mag-isa. Total nasa stage naman na siya ng kanyang buhay na itinitreat niya sa kasiyahan ng kanyang sarili. So yes, she would indulge herself. Maybe sin a little too. Bumalik sa sentido niya si Rance nang magkadaupang palad sila. Hawak ang kamay niya. Iginiya siya nito patungo sa sasakyan nito. I hope you don't mind eating food from last night. Hindi leftovers ang mga iyon. Ipinaluto ko lang sa cook ng farm kagabi. Ayaw ko kasing istorbohin siya ngayong araw ng linggo. Iinitin ko na lang. It's okay. Sana hindi ka na nag-abala pa. Pwede naman kitang ipagluto. That would be nice, nakangiting sabi nito. Saka pinatakbo na ang sasakyan. But no, not on your day off, sweetheart. Gusto ko ay magpapahinga ka at mag-i-enjoy kapag wala kang trabaho.
Walang kabahayan na tinahak nilang daan patungo sa Vista Verde, huling barangay na iyon ng Terra Roja sa bandang silangan. Wala siyang natatanaw kundi mga puno ng mahogany at ang kabundukan sa kalayuan. Isang maliit na kalsada na nagsisilbing daanan sa plantasyon ang pinasok ni Rance. Ilang saglit pa ay narating na nila ang isang lugar doon na nagsisilbing workers area. Katabi iyon ng malaking nursery ng plantasyon. Malawak ang lawn sa harapan ng isang warehouse style na building na siya na ring opisina at pahingahan ng mga trabahador. May isang mataas na watchtower doon kung saan niyaya siyang umakyat ni Rance. Malamig at presko ng simoy ng hangin doon dahil sa mga puno. Napakasarap huminga. "This telescope belongs to my brother Ken," sabi ni Rance habang binubutingting ang isang malaking high-powered telescope. Mahilig kasi iyon sa astronomy, pero nagagamit ko ito sa pagtingin sa palibot ng plantasyon. Pinasilip siya nito sa telescope at namangha siya sa lawak ng pataniman. Sa parteng iyon ng plantasyon nagsimula noon ang lolo ko more than sixty years ago. It was nothing but a barren stretch of land. Murang-murang pagkakabili niya noon sa lupa at gamit ang kaalaman sa forestry, inumpisa niyang magtanim ng mga mahogany. Kwento nito. Kaedad ni Mami ang mga punong iyon. Years later ay paunti-unting binili ni Lolo ang mga katabing lupa at tinaniman din. Ibinuhos ni Lolo ang lahat ng pera niya sa proyektong ito dahil naniniwala siyang balang araw ay kikita ng malaki ang Vista Verde na kahit hindi man iyon mahintay, tiyak na mapapakinabangan namin mga apo niya. Suportado siya all the way nina Lola at Mami. My mom was fifty-two years old when we harvested and sold the first trees. Limang taon pagkatapos nun ay magkasunod na pumanaw ang maternal grandparents ko. They died peacefully, knowing that they had left a legacy to their family. Bakit may isang malaking punong natira doon? Usisa niya nang mapansing may isang matandang puno ng mahogany sa gitna ng mga bata pang puno. That was the very first tree ever planted here. Sadyang iniwan niya ni Lolo. Remembrance din daw sa pagkapanganak ni Mami. Mula sa kanyang likuran ay hinawakan nito ang telescope at iginalaw iyon. Ang nakikita mo yun ay mga punong kaedad naman ni Ate Resha. Mga seven years, ten years pa ang hihintayin bago ma-harvest ang mga yan. Yung inani namin late last year ay pangalawang harvest pa lang ng plantasyong ito. Bakit ang tagal naman ang hintayin bago makapag-harvest? Tanong niya. Pwede namang ibenta ng maaga, kaso mas mataas ang commercial value ng mahogany kapag fifty years old na. Mataas ang presyo sa abroad. Oh, I see. Saka hindi rin pala sabay-sabay na taniman ang lupang ito, kaya hindi minsan ang pag-ani. So, kailan uli ang next harvest ninyo? Muli nitong iginalaw ang telescope. Ipinuwesto pa kanam. Two years from now ay may makokontrata ng bibili sa mga punong nakikita rito sa parteng iyan. Sana may asawa ka na sa panahong iyon para maitanim mo sa mababakanteng lupa ang bagong set ng mahogany trees na kasabay ng lalaki ng mga anak mo. Kung papayag kang pakasal sa akin sa lalong madaling panahon, tiyak na may baby na tayo by the time. Inalis ni Haya ang mga mata sa teleskopyo at tumingin dito. Seryoso ka ba talaga riyan sa mga sinasabi mo, Rance? Mukha ba ako nagbibiro? Balik tanong nito.
But why me? Napakaraming mga babae riyan na pwede mong maging girlfriend, iyong hindi ka na pahihirapan. None of those girls become my friend, Haya. Hell, I don't even like any of them. Pero tayong dalawa, nag-umpisa tayo bilang magkaibigan. Magandang pundasyon nito sa isang relasyon. I mean, maghanap ka ng talagang wife material. But you are wife material. She scoffed. I'm not. Kita mo ang ayokong mag-asawa. Kaya nga binabago ko ang isip mo. Malaki talaga ang tiwala mo magtatagumpay ka. Kung may tiyaga, may nilaga. Parang pag-aalaga lang yan ng mahogany. Ngumiti ito. Saka ipapakita at paparamdam ko sa'yo ang magagandang bagay na makukuha mo sa pag-asawa. Like what? Companionship, fun and romance. Iniiwas niya ang mga mata rito at tumanaw sa mga puno. Pero hindi ba kung usaping pag-asawa ay dapat kasali rin ng love? You're not in love with me, Rance. Maybe I already am. That's why I'm drawn to you like this. Hindi mo ba naisip ang posibilidad na iyon? Banayad itong humawak sa kanyang baba at ipinaling ang mukha niya paharap dito. Look, I'm not really good at this, Haya. I've never been in love before, kaya hindi ko pa talaga matukoy kung anong nararamdaman ko para sa'yo. But I want you. I adore you. Pwede namang mag-umpisa na ng pag-ibig, hindi ba? And who knows, maybe I'm already falling for you. Baka hindi ko pa lang nare-realize ng maigi. Kaya ayokong lumayo ka sa akin. He was looking at her with a deep longing and perhaps something more. Rance, she took a deep breath and she looked back at him. Ano ba yung napasok niya? Ipinangako niya noon sa sarili na hindi siya mai-involve sa isang lalaki dahil nga sa balak niyang pag-iisa habang buhay, ngunit hinayaan niyang mapalapit siya kay Rance. Hindi lamang siya nakikipag-date dito, kundi nakikipaghalikan din. Mapapadali ang lahat kung sasabihin niya ritong hindi lamang pag-asawa ang wala sa balak niya, kundi pati na ng pagpapamilya. But she couldn't disappoint him. Could she? Hindi niya kaya. Ayaw pa niya. Gusto niya ang mga ibinibigay nito sa kanya, ang lahat ng ipinapadama nito sa kanya. It was all physical. Iyon sana ang gusto niyang idikdik sa kanyang utak, kaya hindi siya makawala-wala kay Rance. Ngunit alam niyang hindi lamang iyon ang dahilan. The man was always nice and sweet to her. With him, she felt respected and adored. With him, she felt so special. Noon lamang siya nakadama ng ganoon at ayaw muna niyang pakawalan iyon. She was actually happy. All the heaviness in her chest crumbled away when he leaned forward to kiss her passionately. She sank into his arm, feeling his kisses and his embrace. She moaned in delight, responding to him. Tumugon niya ang halik nito. Sinikap tumbasan ang init niyan para dito. Gusto rin niyang ibalik dito ang masarap na sensasyong ipinapadama nito sa kanya.